Hoy! Umayos ka naman na pag-upo mo! Nagkukusot ang gown namin, no? Hindi pa nga tapos ang pictorial, eh.
Pwede ba wag ako ang sitayin mo kundi ang cause of delay ang pagsabihan mo?
Ronnie, anong ibig mong sabihin?
Paano? Nag-aaksaya lang naman tayo ng oras sa kahihintay na matapos ang drama ng anak mayaman.
Ayan na, mukhang maganda.
Oh, Norma, ito na yung damit mo at ang resibo. Meron pa kayong balance sa five hundred. Ah, uh, yung isa, balikan mo lang si Friday, ha?
Okay. Thank you, Pare.
Salamat.
Bye.
Sa Friday.
Bye-bye.
Hi, Pang.
Saan ka galing kagabi?
Nanood ng sine.
Sino kasama mo?
Kaibigan ko.
Si Laura? Si Ronnie? Si Alex? Sino?
Papang.
Ah, anak ko. Malapit na. Maganda lalabas ito. Ah, sana kung buhay lang ang nanay mo at makita niya ito. Tiyak na matutuwa siya. At kahit nag-iisa lang ako, napalaki kitang mabuti at disente.
Oh, Laura, smile. Ronnie, more energy naman, oh. Laura, more energy, Laura. Good, Ronnie. Laura, smile. Oh, Laura, ba't ba wala ka sa mood? Hindi tuloy maganda rehistro mo.
Nasa mood naman ako ah.
Hindi eh. May problema kaya yata eh. Oh, everybody, take five. Take five. Sabihin mo sa akin, Laura. Ano gusto mo? Pack up na natin.
Birthday ng mami ko sa Sunday. Pero katulad ng dati, tuwing may special occasion kami sa bahay, palaging wala ang daddy ko.
<laughs> Hindi problema yon. Relax ka lang.
Hoy! Umayos ka naman na pag-upo mo! Nagkukusot ang gown namin, no? Hindi pa nga tapos ang pictorial, eh.
Pwede ba wag ako ang sitayin mo kundi ang cause of delay ang pagsabihan mo?
Ronnie, anong ibig mong sabihin?
Paano? Nag-aaksaya lang naman tayo ng oras sa kahihintay na matapos ang drama ng anak mayaman.
Okay guys, meron tayong plano.
Pwede ba mamaya na yan? Tapusin na muna natin to.
Pupunta tayo sa bahay ni Laura sa Sabado. Birthday ng mami niya. At may ballroom dancing. Lahat tayo sasayaw, ha?
Siguradong matutuwa ang mami ko.
Tutal din lang, sasaya na ang nanay mo. E di pasayahin mo na rin kami. Tapusin na natin to.
Okay, everybody back to work. Back to work.
Alex.
Enrique!
Alex?
Hi!
Oh, pinapadala ni Nina para sa inyo. Sa akin galing yan para sa'yo.
Ate! Ate, ito yung mga bagay sa party, oh. Ayan, mamili ka na. Ayan, ang ganda. Oh, ito, oh. Hero. Ano pa gusto mo dito?
Betty, pag sinabi kong ayokong pumunta, ayoko.
Ang corny mo naman, oh.
Mas lalo ka. Kaya mo ko pinipilit sumama dahil gusto mo akong gawing props. Natatakot ka kasing hindi matanggap ng mga dugong bughaw.
Ano daw?
Hoy, wag mo nga akong deadmahin, ha?
Sige na. Sumama ka na.
Oo nga naman, ate. Baka doon mo pa ma-meet yung Prince Charming mo.
O sige na nga. Pero patutunayan ko sa'yo na tama ako. At ako rin ang unang-unang magtatawa sa'yo.
Oh, bakit yan ang suot mo? Oh, ito. Mas bagay sa ballroom dancing.
Pang?
Huwag mo sabihin hindi ka pupunta. Kung kinakailangan kita kila Laura, gagawin ko.
Papang, may lakad kami ni Angie.
Ikaw ah, tigilan mo ng pakikipagkita sa kanya.
Bakit?
Basta! Kahit ano mangyari, ihatid kita.
Ah, so paano? Hahatid na kita sa mga kaibigan mo.
Hindi na ako pupunta sa party. I just wanna be with you.
Ah, I still have a meeting to attend to. Pwede kaya sa susunod na lang?
Kailan yun?
Naiintindihan mo naman sitwasyon ko, di ba? Kapag naayos na yung annulment namin, magagawa ko na lahat ng pinangako ko sa'yo. Just give me a little time, okay? Let's go.